Ang bilis niyang lumubog, oh. Ayan, oh, tingnan mo, ang bilis niya, oh. Kalahati na lang siya, oh.
Ay, oo.
Kalahati na lang.
Para tuloy ano sa ilaw sa bundok.
Wala na. Ayun, ang bilis, no?
Ang bilis na ano, mga ano-ano.
Hindi na tayo pupunta ron.
Huwag na, mapapagod ka. Isa dito na lang pauwi na.
Ang bilis, oh. Tingnan mo, oh. Wala na, nagtatago na siya. Wala na, ang bilis lumubog siya, no? Ang bilis, oh, tingnan mo.
Wala na.
Oh, ba't ang bilis? Oh. Oh, wala na.
Wala na, gabi na.
Ah, gano'n, no?
Dilim na.
Wala na, lumubog na si Haring Araw. Okay.